Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng buko. Una, pinapababa nito ang iyong blood pressure. Pangalawa, panlaban ito sa iyong pagkapagod. Pangatlo, pinapalakas nito ang iyong puso. Pang-apat, makakaiwas ka sa kidney stones. Panglima, panlaban sa mga virus at infection. Pang-anim, pang-detoxify ng iyong katawan. Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng buko. Una, pinapababa nito ang iyong blood pressure. Pangalawa, panlaban ito sa iyong pagkapagod. Pangatlo, pinapalakas nito ang iyong puso. Pang-apat, makakaiwas ka sa kidney stones. Panglima, panlaban sa mga virus at infection. Pang-anim, pang-detoxify ng iyong katawan. Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng buko. Una, pinapababa nito ang iyong blood pressure. Pangalawa, panlaban ito sa iyong pagkapagod. Pangatlo, pinapalakas nito ang iyong puso. Pang-apat, makakaiwas ka sa kidney stones. Panglima, panlaban sa mga virus at infection. Pang-anim, pang-detoxify ng iyong katawan. Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng buko. Una, pinapababa nito ang iyong blood pressure. Pangalawa, panlaban ito sa iyong pagkapagod. Pangatlo, pinapalakas nito ang iyong puso. Pang-apat, makakaiwas ka sa kidney stones. Panglima, panlaban sa mga virus at infection. Pang-anim, pang-detoxify ng iyong katawan. Ito ang mangyayari sa iyong katawan kung lagi kang umiinom ng sabaw ng